Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw mga taga Mindanao. Dalawang mga taga Region twelve ang nasa isolation facility ngayon ng D O H twelve dahil sa nakitaan ang mga ito ng monkeypox virus. Hindi pinangalanan ang mga pasyente sa ang lugar sa Region twelve or ang Soccsksargen. Ang dalawang pasyente ni Doctor Diane Sobelie Roquero Parayao, ang hepe ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit D O H twelve. Sinabi ni Parayao sa mga reporter sa isang press conference na ginanap sa Koronadal City na nagpadala na ang kanyang tanggapan ng blood sample sa Institute for Tropical Medicine upang masuri at matiyak kung ang mga pasyente ba ay infected sa monkeypox virus. Sinabi pa rin ni Parayao na parehong may mga skin rashes na mistulang pantal-pantal sa kanilang buong katawan at pabalik-balik ang mga lagnat. Sinabi pa rin ni Parayao na under observation din ang ilang mga naka-close contact ng dalawang pasyente na nasa isolation facility ngayon ng Department of Health Region twelve. Samantala, tumaas naman ang bilang ng mga mangingisda sa Davao Region na lumabag sa Fishing Ordinance ng Regional Maritime Unit Region eleven. Ayon pa kay Police Colonel Joel Garcia, hepe ng Regional Maritime Unit eleven, na tumaas ng labing tatlong porsyento ang lumabag sa ordinansa mula sa tatlong daan at apatnapu't limang bilang ng mga violators or pumalo na ngayon sa tatlong daan at siyam na pung mga lumabag sa naturang uh, maritime ordinance na nangisda sa panahon ng close fishing season, mga buwan ng Hunyo, Hulyo at Agosto. Labing dalawa na rin na mga mangingisda ayon pa sa Regional Maritime Unit twelve ang nasampahan ng kaso. Well Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala, sa karagdagan